Ano itong nakuhanan ng kamera ng mga divers sa dagat? Meron itong matutulis na ngipin at kakaibang itsura, isa ba itong sea monster? Hindi po, dahil ito ang anglerfish, isang isdang naninirahan sa kailaliman ng dagat na may kumikinang na pain sa ulo upang makaakit ng pagkain. Mayroon itong matatalas na ngipin, malaking bibig, at sa ilang uri, ang maliliit na lalaking isda ay dumidikit at nabubuhay kasama ng mas malaking babaeng isda. Pero bakit ito nakita na nasa ibabaw na parte ng dagat? Maaaring dahil sa mga kadahilanang ito. Pag-anod dahil sa malakas na alon o bagyo, sakit o paghina. Kung may sakit o mahina na ang isda, maaaring hindi na ito makabalik sa natural nitong tirahan. Mga pagbabago sa temperatura, presyon o polusyon sa dagat ay maaaring nagdulot ng pag-ahon nito. Dahil bihira silang makita sa mababaw na bahagi, kadalasang nagiging usap-usapan kapag may natagpuang anglerfish sa dalampasigan.